Kathryn Bernardo, grabeng sumbatan ng mga fans ni Daniel Padilla. Ako'y ano dito ah, apektado ako dito ah, dahil sumosobra na sa dapat kailangan lamang ang iba nating mga kababayan sa panghuhusga kay Kathryn Bernardo.
Mm.
Romel, hindi maganda sa panlasa yung hindi ka makapagpapatayo ng mansyon kung wala si Daniel Padilla. Hindi ka makabibili ng mga gusto mo kung wala si Daniel Padilla. Yang ano mo, yung building mo na pinatatayo, hindi mo magagawa yan kung wala si Daniel Padilla.
Aray.
Masakit ano, masakit ano. Hindi.
Oo.
Bitiranang kolumnista na si Nanay Cristy Fermin, apektado sa kumalat na chismis kina Daniel Padilla at Kathryn Bernardo. Kung bago lang kayo dito sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin niyo na rin ang notification bell para manotify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat. Matapos nga ang matagumpay na free concert ng kapamilya aktor na si Daniel Padilla sa Batangas kung saan dinaluhan ito ng kanyang pamilya at malalapit na kaibigan. Ngunit ang napansin ng ilang netizens ay ang nagtrending na ginawa ni Daniel Padilla kung saan nagbitaw ito ng malulutong na salita na ang duda nga ng ilang netizens ay patama ito sa kanyang dating kasintahan na si Kathryn Bernardo na nalilink ngayon kay Alden Richards.
May mukha siyang nalimot na. Yung puso mong biglang lumisan. At ngayon, putang ina, may kapiling ka ng iba!
Matapos nga lumabas sa publiko ang kumalat na video na ginawa ni Daniel Padilla ay umani agad ito ng iba't ibang reaksyon na karamihan nga ay nalungkot ang ilang supporters ng aktor na tila sinusumbatan nila ang dating kasintahan ni Daniel Padilla na si Kathryn Bernardo. At sa pangtanghaling programa nga ni Nanay Cristy Fermin nitong April twenty-nine, twenty twenty-four ay isa ito sa mainit na paksa ng kanilang programa kung saan apektado nga ang veteranang kolumnista na si Nanay Cristy Fermin sa mga ibinatong panunumbat ng mga supporters ni Daniel Padilla laban kay Kathryn Bernardo.
Nine.
At syempre, ang pangalawa naman nating paksa, ako'y ano dito ah, apektado ako dito ah, dahil sumosobra na sa dapat kailangan lamang ang iba nating mga kababayan sa panghuhusga kay Kathryn Bernardo.
Mm.
Romel, hindi maganda sa panlasa yung hindi ka makapagpapatayo ng mansyon kung wala si Daniel Padilla. Hindi ka makabibili ng mga gusto mo kung wala si Daniel Padilla. Yang ano mo, yung building mo na pinatatayo, hindi mo magagawa yan kung wala si Daniel Padilla.
Aray.
Masakit ano, masakit ano. Hindi, hindi, hindi dapat, hindi dapat.
Oo.
Ngunit nilinaw at ipiniliwanag nga ni Nanay Cristy Fermin na sa isang tambalan ay dapat tanggapin ang buong katotohanan na nagkatulungan ang lalaki at babae sa isang love team. Nadagdag pa nga ni Nanay Cristy Fermin na magkaroon lamang ng totoong resulta kapag sila ay nagkahiwalay na kung sino ang tunay na nakaangat at kung sino ang tunay na nakadapa.
Unang-una, eto lang. Sa isa pong tambalan ay dapat nating tanggapin ang katotohanan na nagkatulungan ang babae at ang lalaki sa isang love team. Nagkatulungan po. Hindi po pwedeng sabihin na dahil lang kay Kathryn, kaya gumanda buhay ni Daniel. At dahil lang kay Daniel, kaya naman yumaman itong si Kathryn Bernardo.
Mm.
Magkakaroon lamang po ng resulta sa timbangan kapag sila'y nagkahiwalay at nakita natin sino ang nakaangat at sino ang nakadapa. Yun ang totoo. Yun ang katotohanan.
Oo.
Mm.
Eto na, nakita natin sino ba ang mas mabigat sa kanilang dalawa, sa kanilang paghihiwalay at sino ba ang dumami at namayagpag ng mga commercial at proyekto. Sino ba, 'di ba si babae?
Oo. Oo, totoong-totoo yun.
Oo. <laughs>
Ano lang po, medyo hinay-hinay po kayo sa pagsasalita dahil napakarami pong maibabalik ng kampo naman ni Kathryn Bernardo sa kampo ni Daniel Padilla.
Hmm.
Tsaka mahalay tingnan, mahalay tingnan kasi pareho naman silang nagkatulungan, pareho pong naging hayahay ang kanilang pamumuhay, kaya wala dapat sumbatan. Nakakahiya, nakakahiya. Lalo na ngayon na nakikita naman po natin kung sino ang tunay na nagtatagumpay.
Hmm.
Sunod-sunod ang T V commercial nitong si Kathryn Bernardo. Ibig sabihin, pinagkakatiwalaan siya ng mga ahensya bilang tagapag-endorso ng kanilang mga produkto. Ganun lamang po yun. Kaya huwag nang husgahan na hindi mo mabibili, hindi ka makakapagpagawa ng mansyon. Di ba yung mga ganon?
Grabe yan.
Wag, wag po.
Mm.
Kasi baka mamaya bumalik na naman ang mga tagahanga naman ni Kathryn Bernardo. Kayo kaya, ano kaya mangyayari sa buhay nyo kung di natagpuan ni D J ang si Kathryn? Ganon lang yun eh. Di ba?
Oo.
At sa huling bahagi nga ng kanilang paksa ay ibinahagi ni Nanay Cristy Fermin at Romel Chika ang resbak ng mga supporters ni Kathryn Bernardo laban kay Daniel Padilla. Para sa buong kwento, narito ang video.
Eto mga tagahanga talaga ni Daniel na nag-aano, naghahanap talaga ng sakit ng katawan.
Mm-mm.
Alam mo yun?
Sab- ma-, ano eh, masyadong masakit.
<laughs>
Oo, oo, oo. Ayan. Sabi ni Paulo Balde ng Virac Catanduanes, Nay, ang masasabi ko lang po sa mga fanay ni Daniel, mga pathetic po sila. Ay, nakakaawa.
Ay.
Oo, nakakaawa.
Ah.
Ayan. At eto naman ang sabi ni John, totoo ba ang narinig ko sa teaser?
Totoo ba ang narinig kong komento nyo ni Chica Romel? Chica Romel, ayaw niya na Romel Chica.
Ay!
Ni Chica Romel, Nay, ano?
Ay. <laughs>
Kung wala si Daniel, hindi makakapagpatayo ng mansyon si Kathryn Bernardo. Look who's talking.
Ayan.
Eh kung ibalik kaya kay Daniel ang mga panunumbat na yan, ano kaya ang mangyayari? Alam naman natin kung ano ang buhay dati ni Daniel Padilla. At least si Kathryn galing sa isang pamilya na merong sinasabi. Ayun na.
Ayan na.
Ayan na, ayan na talaga.
Hmm, ayan na.
Ay nako, grabe, grabe.
<chuckles>
Hindi, hindi ano to, hindi kasi maganda talaga. Hindi maganda. Oo, oo, oo. Mm-hmm. Ayan. At eto pa. Please don't mention my name. I don't want to mention the name of the guy. Si Kathryn na lang.
Ah.
Nakakahiya naman kayo. Iilan na nga lang kayo <laughs> natitira. Ganyan pa kayo kayayabang. Look who's talking then. Bakit? Si Kathryn pa ba ang dapat magpasalamat ngayon sa inyo at kay Daniel? Nako, oh, sis, mainit ang panahon. Huwag mo nang pag-initin ang ulo mo. Di ba? Sa totoo lang. Ay nako, grabe, grabe ito. Mm-hmm. Diyos ko po, itik na naging pato. Pahiram po ng linya, Nay, sabi ni Lara May Abrigo. Maghinay-hinay naman kayo sa pagkukomento na hindi matatayo ang building ni Kathryn. Bakit? Siya ba ang karpintero ng building para hindi maituyo yon? Basta we know what you did last summer. Che! Sabi ni Mayang. Oo nga naman.
Ayan, nagalit na naman si Mayang.
Bakit?
<laughs>
Si Daniel ba ang arkitekto? Siya ba ang inhinyero? Siya ba ang karpintero? Aragoy! Sabi nga ni Mayang, di ba? Nako, tita, naghahanap lang ng butas at nagpapaawa lang yung mga fans, mga fans na yan. Hay nako, sabi ni Tita Nene Olanday, kakaloka, oh. May sariling ipon naman si Kathryn, no? Malaki talent fee sa T V Cs niya and sa mga pelikula niya. Marunong siyang humawak ng pera niya at si Mami Min, ganun din, oh, di ba?
Hmm. Hmm.
Tapos eto pa, ah, ma-, aha, may karapatan siyang magpundar para sa pamilya niya, sabi ni Boy Zicaragay. Nakakaloka ang mga komento, no?
Yes. <chuckles>
Mas maganda ang buhay ni na Kathryn, sabi ni Tita Sofia Angeles.
Ay, galit.
Oh, di ba? At sabi ni Tita Julie Paras, excited na ako sa pagbabalik ni Kuya Will at wala akong pake sa mga bitter na bashers ni Kathryn.
<laughs>
Move on na, ni, ni Kathryn siguro, ni Daniel.
<chuckles> Ah.
Ah, bashers ni Kathryn, tama naman siya doon. Move on na kayo, sabi ni Tita Julie Paras.
So hanggang dito na lang muna ang ating video at kung nagustuhan nyo, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin nyo na rin ang notification bell para ma-notify kayo sa ating susunod na update. Maraming salamat.